Yes, good day mga boss. Nagkabit tayo ng mini driving light na single lang yung kanyang relay. Ngayon papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. Bali, ginawa ko na siya bago ko pa siya ipakita sa inyo. Nagkabit nga pala ako ng bracket dito. Unang gumawa niyan. Tapos dun sa kabila ganun din. Ito ay SJ150. At ang kanyang linya ng kanyang wire ay pinadaan natin dito. Tapos dito, pinadaan natin dyan sa ilalim na yan. At pupuntahan natin yung kanyang wiring. Ang ginawa ko dito mga boss, dito ko pinadaan yung kanyang wire. Tapos yan. Tapos ito yung kanyang negative. Yung itim na yan, huwag niyong intindihin tong wire na to. Ito yung kanyang negative. Ito yung kanyang yellow. Ito yung kanyang puting ilaw. So ang kabit niyan ay ganito. Itong, bali mahirap kasi ito eh, yung sabihin pa natin na ano, na by number, by code. Basta ang pansinin nyo na lang dito, itong dalawang to magkasunod to. Parehas yan supply galing dito sa positive na to. Itong positive na ito ay papunta dito sa battery, manggagaling dito sa battery, may supply siya. So umpisahan muna natin dito, basta ito ay okay na to, yung connection niya. Naglagay ako ng switch dito, gawa nang hindi pwedeng walang switch. Naka-on siya lagi pagka hindi niya nilagyan ng switch, gawa nang nakarekta yan. Ang kanyang switch ay na ito, yan. Pag yan ay inon nyo at naka on ng, yan, naka-on na siya agad. Kahit hindi siya nakasusi, naka-on na siya. Pero wala yung kanyang high, hindi mo siya may i-high o yung yellow. So kailangan mo muna siyang i-on bago mo siya magamit. Nakatipid ka sa relay, kaya lang magsasakripisyo ka naman sa switch. So naglagay tayo ng fuse, tapos meron tayong relay para makat yung supply niya. Tapos papunta dito sa kanyang relay positive. Ito yung positive. Ito yung positive. Kita nyo naman yan, pahalang yan, ganon pataas. Tapos ito pahalang din. Teka, tingnan ko nga. May relay pa tayo ditong isa eh. Yan. Ito yung sample. Bali yung relay na yon ay 5 pin. 5 pin relay yung gamit natin. So hindi to 5 pin, 4 pin lang to. Itong positive, dito papunta yan. Yan, ito positive dito papunta sa kanyang battery. So ito yon, positive.
Tapos itong blue ito, ito yon papunta dito sa yellow. Yan yung matitrigger ng kanyang switch pagka nag-on tayo. Tapos itong itim dito yon. Dito nakalagay sa gitnang ito, nakapahalang din kasama nito. Ito yung normally open. Siya yung pagka in-on natin dito ay naka-on agad. Yan, naka-on agad dyan. Yun yung kaibahan ng naka single relay lang dahil kailangan mo siyang lagyan ng switch. So dalawa yung kanyang linya, normally open at saka normally close. Kailangan siyang i-trigger bago gumana yung kanyang high o yung kanya itong taas na to bago to gumana. Kailangan siya ay ma-trigger muna. Ito ang kanyang trigger. Pasensya na at ating isa lang ang ating kamay. Yan, ito yung kanyang trigger. Tapos ito yung kanyang relay natanggal. Kunwari ito ay kakabit natin sa ito kasing sa prenong ito, ito yung kanyang pinaka-supply na galing sa accessory wire. Asan yung susi? Wala pang susi. Natin muna natin ang susi. So ayan, pag nakasusi siya at naka-connect siya dito sa accessory wire, parang pagka sinusi siya, saka lang siya magkakaroon ng ng power. So kunwari ito yung kanyang yan. Ito yung kanyang accessory wire. Galing din to sa accessory wire, ito sa prenong ito. Tapos i-switch natin dito. Ayaw gumana. Hindi siya ma-trigger. Loose connection. Teka lang. Okay, bali ang ginawa nating accessory wire ay yung linya ng preno. So pinandar muna natin ng motor dahil mahina na yung battery. Ito yung kanyang switch. Bali kalahati lang nito ang nagana.
Okay, yan. Nakailaw na yung kanyang mini driving light dahil ini-on natin dito. So kailangan i-on mo siya bago mo siya magamit. Tapos hindi mo siya mai-high and low kung hindi ito nakabuhay. Kailangan buhayin mo muna dito. Yun yung... Tapos dito ay kalahati lang nito ang magagamit. Tanyo yung isang linya na yan ng green. Wala nang connection yan. Dapat yan yung high papunta dun sa isang relay. Pero dahil nga isa lang yung ating relay, ang magagamit lang natin ay isang linya. Tapos yung positive nakalagay dito sa accessory wire. So yun lang yung tumitrigger. Naglagay tayo ng wire papunta dito. Ito isa lang kanyang trigger. Kaya siya ay nag-high in low. Ito kunwari lang to. Ikakabit natin yan mamaya dun sa accessory wire dun sa susian para siya ay gumana. So yan lang. Kung papaano naman ilinya yung dalawang relay, ganun din lang naman. Kaya nga lang, ang mangyayari ay ikakat natin dito yung supply. Yan. Mamatay siya dyan. Lalagyan natin ng switch. Nakatipid lang tayo sa relay. Hindi na magdodoble-dobling relay para hindi masyadong magulo. Tapos, ayun nga, dito sa linyang ito, ito yung kayang normally open, nakakonect siya doon sa puti. Tapos itong normally close sa pinakataas, ito nga yung katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, ito lang yon. Ito yung positive na papunta dito sa battery. Tapos ito yung trigger. Ito yung trigger. Tapos ito yung negative. Tapos ito yung normally close. Normally open yung nandito sa gitnang ito. So yan lang yung naging linya niya. Isa lang ang kanyang relay. Okay na, nagana siya. May sunog. So yan, umilaw siya. Paganahin na naman natin yung dilaw. Bah, namatay. Yun. Ayos. So kakabit ko muna to, bubuuhin ko muna para matesting natin. Okay mga boss, nabuo ko na. At mamaya ko na lang titestingin. Mamaya pagka madilim na. Mas magandang magtesting pagka madilim na. Naikabit ko na din yung kanyang Switch. Yan, dyan siya nakakabit. Mamaya natin testingin. Nabuo ko na din lahat. Basta mamaya natin tetesting yan para makita natin kung okay naman. Tapos yung kanyang switch na nilagay ko, ayan, dyan lang siya nakalawit. Yan ay sa nagtitipid lang. Pero kung sadyang may budget kayo, abay huwag nyong gagawin ganyan at talagang medyo baka magka-problema pa kayo. Yan ay pansarili lang. Pero kung gusto nyo din ng magpakabit ng ganyan, single relay, pwede din naman. Mas makakatipid kayo. Saka siya nga pala, huwag nyo kakalimutang maglagay ng fuse doon sa kanyang positive. Kita nyo naman kanina dyan sa ating ginawa. Napansin nyo siguro, hindi ko lang nabanggit sa inyo. Meron siyang fuse. Lagyan natin siya ng fuse para safety. Para kung sakaling mag shortage ay merong fuse. So mamaya natin tetestingin yan pagka madilim na. Okay. At ito na yung review ng ating ginawang mini driving light na kinabit natin dito. Papaandarin na natin para makita niyo yung liwanag. Pero sa gawang ito ay hindi pa rin ako satisfy mga boss ha. Bali pinakita ko lang yung sample na pwede nyong gawin na single lang yung kanyang relay. May disadvantage ang single lang ang kanyang relay. Gawa ng kung hindi mo i-on nga ay hindi mabubuhay. Dudukot ka pa dito sa ilalim. Pwede namang ilagay dito yung switch sa una. Kaya lang siyempre maglilinya ka papunta dito. So ayan, bubuhayin ko siya. Dito sa ilalim, dinukot ko. Dito siya nakalawit eh. Kaya kailangan mabuhay mo muna sa ilalim. Tapos saka muna mapapagana yung kanyang dilaw. Yan. Kita ba? Yan, dito ko na siya pinipindot sa switch ng mini driving light. Tapos nakaano pa lang yan, naka mini driving light pa yan. Naka mini driving light pa lang. Wala pa yung kanyang headlight. So yan yung headlight. So napakaliwanag na agad kahit mini driving light pa lang. Tapos pagpapatay mo yung kanyang mini driving light, dukot uli sa ilalim. Laking abala nga. Hindi maganda pagka ganon. Kaya hindi maganda ang single na Single na relay. Hindi maganda. Kaya lang siyempre kung kailangan naman ang gagamit, pwede nang pagtiyagaan. So ayan, nakailaw. Ikutan natin. Kapatay ang kanyang headlight. Nakapark lang yung ating headlight. So ayan, kanyang itsura. Tapos pagka naman nakadilaw, yan ang itsura niya pag nakadilaw. Pag naka-headlight naman, yung headlight natin, yan, maliwanag din yung kanyang headlight. Puti ang kanyang headlight. Ang gasgas dito. Mga tama. So yan mga boss, yung resulta ng ating ginawa na mini driving light, single na relay. At hanggang dito na lamang ang video nito. Kung nagustuhan nyo, please like and share and subscribe. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe kung kayo ay bago pa lang sa channel na to. At tayo ay marami pang pagsasamahan, marami pa tayong gagawing video. Siya nga pala, itong motor na ito uli ay yung SZ 150cc. Ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Marami pa tayong gagawing mga video. Basta like and share, subscribe para sa mga bago nating video. Bye!